Bakit nawala ang Ventolin Rotacap? Totoo bang tuluyan ng pinalitan ang Ventolin? Marami ang nagtatanong ngayon, bakit parang wala ng Ventolin Rotacap sa merkado? At totoo ba na tuluyan ng tinanggal ang Ventolin? Ang sagot, Ventolin has not been entirely phased out. Ibig sabihin, hindi pa tuluyang inalis ang Ventolin. Pero may ilang anyo o bersyon nito tulad ng Ventolin Rotacap na hindi na available sa merkado. Ang Ventolin Rotacap ay isang uri ng inhaler na gumagamit ng dry powder capsule na nilalagay sa isang Rotahaler device. Marami ang mas gusto nito dahil madali gamitin, walang propellant na gas at mabilis ang epekto sa paghinga, lalo na sa mga may asthma o C O P D. Ngunit nitong mga nakaraang taon, unti-unti itong nawala sa merkado. Ang dahilan, mga pagbabago sa manufacturing, supply chain, at pati na rin sa global environmental regulations. Noong una, ang Ventolin ay gumagamit ng C F C o chlorofluorocarbon bilang propellant. Ito yung kemikal na tumutulak palabas sa gamot kapag ini-spray mo. Pero napatunayan na ang C F C ay sumisira sa ozone layer, kaya ipinagbawal ito sa ilalim ng Montreal Protocol. Pinalitan ito ng H F A o hydrofluoroalkane na mas ligtas sa ozone layer. Subalit, may catch. Ang H F A ay isa namang greenhouse gas, kaya nagdudulot pa rin ito ng carbon emissions. Dahil dito, ang mga kumpanya tulad ng G S K ay gumagawa na ngayon ng low-carbon inhalers na mas makakabawas ng ninety percent greenhouse gas emissions. Isang hakbang patungo sa eco-friendly Ventolin. Nang mawala ang Ventolin Rotacap, maraming pasyente ang lumapit sa mga doktor at sinubukan ang mga kapalit tulad ng Rapihaler, Seretide, Symbicort o Adiflo. Pero marami rin nagsasabing hindi sila hiyang sa mga ito. Maaaring dahil sa iba ang formulation, dosage o paraan ng paglanghap kumpara sa nakasanayan nilang Rotacap. Mahalagang tandaan, bawat pasyente ay may kanya-kanyang tugon sa gamot. Kaya kung sa tingin mo ay hindi ka komportable o epektibo sa bagong inhaler, kumonsulta ulit sa inyong doktor para mapalitan ng mas angkop na uri. Sa ngayon, hindi pa tuluyang nawawala ang Ventolin, pero ang ilang version nito, gaya ng Rotacap, ay maaaring hindi na muling ibalik.
Ang magandang balita, tuloy-tuloy ang pag-develop ng mga mas ligtas, mas abot kaya at mas environment-friendly inhalers para sa lahat. Ang Ventolin Rotacap ay walang C F C or H F A. Kaya sa isip ng marami, eh kung wala naman itong kemikal na nakakasira sa ozone o nagdudulot ng greenhouse gas, bakit inalis pa rin? Narito ang buong paliwanag. Hindi dahil sa environment issue, kundi sa manufacturing o market decision. Ang Ventolin Rotacap ay dry powder form. Hindi ito spray, kaya wala talaga itong C F C or H F A propellant. Ngunit kahit environment-friendly ito, unti-unti pa rin itong inalis sa merkado ng mga kumpanya gaya ng G S K. Bakit? Dahil sa kombinasyon ng tatlong dahilan. Mababang demand kumpara sa mga meter dose inhalers o yung spray type. Paglipat ng production focus ng mga kumpanya sa H F A-based inhalers dahil iyon ang mas malawak ang merkado. Cost efficiency. Mas mahal ang pag-maintain ng separate production line para sa Rotacap kaya hindi na ito naging praktikal sa negosyo. Number two, regulatory at distribution challenges. Ang ilang bansa kabilang ang Pilipinas ay nakadepende sa supply chain mula sa ibang bansa. Kapag itinigil ng manufacturer ang production o export ng Rotacap, hindi na ito basta-basta maibabalik sa mga lokal na butika kahit gusto pa ng mga pasyente o doktor. Kaya kahit hindi ito bawal, wala nang gumawa o nag-distribute ng Ventolin Rotacap sa maraming lugar. Ang resulta, nawala ito sa merkado kahit technically legal pa ito. Pangatlo, pagsusulong ng Unified Inhaler System. Isa pa, sinusubukan ng mga pharma companies na mag napagsamahin sa iisang device type ang mga inhalers, gaya ng H F A spray o dry powder inhalers na may mas advanced mekanismo tulad ng Diskus o Turbuhaler. Sa madaling sabi, gusto nilang i-standardize ang mga inhaler para sa mas madali ang production, mas consistent ang dosing, at mas madali para sa mga doktor at pasyente ang paggamit. Ang Rotacap system kasi ay manual pa. Kailangan mong lagyan ng capsule at pihitin. Kaya itinuturing na older delivery technology.
Ang Rotacap kasi ay simple, kontrolado at may natural na, pag, na pagpasok ng gamot, kaya sa iba, mas epektibo at mas hiyang. Bottom line, hindi dahil masama ang Rotacap kaya ito nawala, kundi dahil sa kombinasyon ng business decision, supply issues at paglipat ng mga kumpanya sa mas bagong inhaler systems. Kung hiyang ka sa Rotacap at nahihirapan sa alternatibo, maaaring hilingin sa doktor mo na subukan ang ibang dry powder inhaler mula sa ibang brand. Pareho ang prinsipyo, pero iba lang ang brand name at device. Kung nasanay ka sa Ventolin Rotacap na dry powder inhaler or D P I type at gusto mo ng kaparehang uri ng inhaler na walang C F C or H F A, may ilang alternatives na pwede mong pag-usapan kasama ang iyong doktor. Salbutamol-based dry powder inhalers katulad ng Ventolin Rotacap. Ito yung mga pinakamalapit na kapalit kasi pareho silang may salbutamol at pangunahing gamot na pamparelax ng bronchial muscle para gumaan ang paghinga. Halimbawa ang Asmalin, Asthalin Rotacaps o Asthalin D P I Cipla. Salbutamol Rotacap, generic brand. May ilang lokal or India-based manufacturer. Salbair Rotacap, Cipla. Ventolin Rotacap, parehong brand family ng Ventolin. Minsan available pa ito sa ibang bansa. Kung may kakilala kayo, pwede, pwede po kayong mag-approach doon at magpadala. Ayan, Asthalin Diskhaler. Kung available, similar mechanism but uses a disc type dry powder. Note, sa Pilipinas, madalang na ito sa merkado, pero sa ibang bansa, India, U A E, U K, available pa ito. Pwede mong itanong sa pulmonologist kung may imported generic equivalent. Combination dry powder inhalers kung ang pulmonologist mo ay nagre-recommend ng mas long-acting o may dagdag na steroid component, alternative with similar inhalation style ang kailangan nyo, like Seretide Accuhaler Diskus, or Salmeterol Fluticasone, Symbicort Turbuhaler, or Formoterol plus Budesonide, Foracort Rotacap or Formoterol plus Budesonide from Cipla, Duolin Rotacap, Salbutamol plus Ipratropium bromide. Ang mga ito ay dry powder inhaler din. Pero ibang combination kaya dapat i-check ng doktor kung tugma sa kondisyon mo. Asthma versus C O P D, mild versus chronic, at iba pa. Bakit importanteng magtanong sa doktor bago lumipat? Halimbawa, ang Rotahaler type ay capsule-based, isa, isa-isa ang paggamit. Samantalang ang Turbuhaler or Diskus type ay preloaded device na, no capsule needed. Kaya kapag lilipat ka, siguraduhin matutunan mo muna ang tamang paggamit ng bagong device at i-monitor kung pareho pa rin ang epekto sa paghinga. Dahil magkaiba ang dosage at delivery rate ng bawat device.